Hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 16 ng Hulyo, 2025, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:15 ng umaga, araw po ngayon ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa itong nire-request ng mga supporter ni Duterte dyan sa Senado, particularly si Alan Peter Cayetano, na nire-request niya na si Rodrigo Roa Duterte ay ipa-house arrest. At ganoon din ang sinasabi nung tatlo, si Robin Hood Padilla, si Bato de la Rosa at saka si Bong Go. Marami na pong nagkokomento dito eh. Pero nga ay may sumagi sa aking isipan na Bible verse. Kaya yan ang tatalakayin ko ngayon. Ang title ko po ngayon ay Itching Ears lang po itong purpose ni Cayetano. Itching ear po ang tawag dyan. Kahapon pala ay hindi ako nakapag-vlog kasi nasira yung kuwan ko, yung <laughs> hindi ko naman alam ayusin. Hindi ko maibalik. Nasira. Kaya kahapon wala akong vlog. Ngayon ay ito nga ang topic ko ngayon, ano, bakit pinipilit niya house arrest kay Rodrigo? Alam naman niya hindi mangyayari. Alam nila yan na imposible mangyari o talagang walang tsansa na mangyari na ipa-house arrest. Pero pinipilit nila o sinasabi nila o ayan nga, may resolution pa nga sa Senado eh. Kanya-kanya silang resolution. O kanya-kanya silang rason. Opo, si Cayetano ay love and compassion daw dahil matanda. Si Bato naman, ang sabi niya, dapat daw dito, si Bato de la Rosa ang sabi niya, dapat daw kung mamatay si Rodrigo ay dapat sa Pilipinas. Opo.
Kanya-kanya sila, no? Pero iisa ang sinasabi na pauwiin, ano? Alam na alam niya walang mangyayari, pero paulit-ulit pa sinasabi. Itching ear po ang tawag po dyan. At yan ang tatalakayin ko para maiba naman. Opo. Pero bago ang lahat po ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna yung mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan. Ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berriar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Christian Farmers TV, Online Piculio, Trico Mu Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Kausing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Ruja Pantors, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Waldi Carbonel, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po at tuloy-tuloy na po tayo sa ating discussion. Ang i-discuss ko po dito, yung ginagawa nila Alan Peter Cayetano ay ginagawa nila yan kasi nga itching ear, yung parehas sila yan, parehas ano, yung sinusuportahan nila si Sara Duterte, itching ear yun. Ngayon, ito rin sila, itching ear na rin ito. Kasi parang gusto nilang maniwala sa hindi totoo eh. Alam nilang hindi totoo, pero paniniwalaan nila na pwedeng makabalik si Duterte sa Pilipinas. Ayan po. Ano? Itching ear po ang tawag dyan. They believe in a lie. Opo. Ito po ano, si Apostle Paul po wrote a warning to the church. Sa 2 Timothy chapter 4 verse 3, ganito po ang nakasulat. The time will come when men will not put up with sound doctrine. Instead, to suit their own desires, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. Ayan po, nakasulat po sa Biblia. Itching ear. Opo. They will accumulate for themselves, sa ibang version po ano, they will accumulate for themselves teachers of law who will say what they want to hear. Ayan po. Magsasalita sila kung ano ang gustong marinig nung kliyente nila. Kung ano ang marinig, kahit hindi totoo, sasabihin nila. Ganun po ang itching ear. Okay, basahin ko lang po ulit ano. The time will come when men will not put up sound doctrine. Ang ibig sabihin sa sound doctrine, yung mabuting pagtuturo o katuruan. Sound doctrine. They will no longer believe in sound doctrine. Instead, to suit their own desire, para mapaboran yung gusto nila o yung gusto nila gusto mangyari, they will gather around them a great number of teachers. O, ayan. Yan ang ginagawa, hindi ba? O, ilan sila yan? Apat sila eh. O, kahit alam nila na hindi mangyayari, <laughs> na imposible mangyari.
They will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. 2 Timothy chapter 4 verse 3. Ayan po, ano, itching ear is a figure of speech that refers to people's desire, felt needs, or wants. It is these desires that impel a person to believe whatever he wants to believe, rather than the actual truth itself. Ayan po ang definition ng itching ear. Ang itching kasi ay, kwan ito eh, Greek word pala ito eh. Itching. Parang kumakati na kwan, kumakati na tainga. Yun ang ibig sabihin niyan, itching ears. Galing pa sa Greek word, itching. When people have itching ears, they decide for themselves what is right or wrong, and they seek out others to support their notions. Ayan, humahanap sila ng pwede nilang makaparehas na paniniwala. <laughs> Ay walang natin kung binabayaran yan o anong pabor ang nakukuha nila, pero ganun lang po yan eh. O kaya, dati nilang kasamahang kasangkot sa krimen, kaya magsasama-sama sila. Kaya paniniwalaan nila yung hindi totoo. Ayan po ano. And they seek out others to support their notions. Itching ears are concerned with what feels good or comfortable, not with the truth. O, komportable sila dun eh. Dun sa sinasabi <laughs> nila. Hindi ba? What is comfortable or feel good to them. Yun ang sasabihin nila. Yun ang paniniwalaan nila. Not with the truth. After all, truth is often uncomfortable. Ayan po eh. Uncomfortable kasi sa kanila eh, yung katotohanan ngayon na nakabilanggo na si Rodrigo Roa Duterte. Uncomfortable po yan sa kanila. Oh. Kaya nga ayaw nilang paniwalaan yan. Ang pinapaniwalaan nila ay pwede nilang palayain by means of a house arrest. I-request daw nila ata. Paul's warning is that the charge would, itataas ko lang po ha, Would one day contains those who only open their ears to those who would scratch their itch. Ayan po. Kung saan sila komportable, yun lang ang pakikinggan nila. Yan po ano. Kaya ganyan po ang ginagawa nila. Kahit alam nila na imposible mangyari o hindi mangyayari o nagsasalita sila sa wala o hindi naman sila pakikinggan ng ICC. Una-una eh, sabi nga ni Antonio Carpio eh, una-una wala nang dealing sa atin ng ICC sa ngayon. Ano bang pangyayari nangyayari ngayon, wala na silang dealing kasi umalis na tayo. O, i-request nyo na nakabilanggo si Duterte, palayain, house arrest, wala na yan. Kasi nga ngayon nangyayari yan eh. Kaya sila iniimbestigahan yan dahil yung dating pangyayari pa yan nung tayo ay member. O, ay ngayong pangyayari, wala na. O, ay hindi naman natin kasalanan yan, hindi ba? Wala tayong kasalanan yan kasi nga siya mismo, mag-isa ni Duterte, umalis sa ICC. He single-handedly. Ayan po eh, na hindi pwede yan sa konstitusyon. Hindi pwede yan. Kailangan may apurba o apurbado ng Senado. Ay kaya nga lang eh, inapurbahan din ng Supreme Court po eh. Lawlessness po yan ganyan. Lawlessness. And sin is lawlessness or lawlessness is sin. Kaya pagbabayaran po yan. Pagbabayaran yan ganyan. Opo. Hindi po lulusot dito sa mundong ito ang tao, may kasalanan ka, pagbabayaran mo yan. Kasi pangako po ng Diyos yan eh. Pangako po yan. Hindi ko po gawa-gawa yan. For whatever you sow, you will reap. Lahat yan. Oh, hindi nga natin alam kung kailan o papaano. Hindi natin alam. Pero magtiwala po tayo sa Panginoon. Ang sinabi po ng Panginoon, vengeance is mine, I will repay. Oh, do not take revenge, my friend, sabi niya. Vengeance is mine, I will repay. Ayan po. Pero hindi nangangahulugan, natatahimik lang tayo. Hindi pwede yun. Kailangan sabihin natin ano ang totoo o ano ang yung nasa isipan natin. Sabihin natin.
Kung hindi maniwala ay kumuha daw ng testigo, isa o dalawang testigo. Pag hindi pa maniwala ay kumuha pa ng isang malaking testigo. Pag hindi, ay ipasa Diyos na lang. Huwag po tayong gagawa ng masama. Kung hindi, i-request na lang natin sa Panginoon na, Panginoon, ikaw nang bahala dyan. O, hindi ba? O ay hindi, wala na kaming magagawa eh. Pero huwag natin ilalagay sa ating kamay ang batas. Yan po. Pero kailangan magsalita tayo, iparinig natin sa kanila, at doon tayo tutulungan ng Panginoon. Doon lang po. Hindi pwede na magdadasal ka lang, hindi pwede na tatahimik ka lang. Ipaalam natin na mali yung ginawa niya, kaya ngayon pinagbabayaran niya. Ganun po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at kahapon nga hindi ako nakapag-vlog ay nasira <laughs> yung kuwang ko. Ewan ko ngayon ito kung tuloy-tuloy na. Ano? At dinadalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa ay sana tayo ay tulungan ng Diyos para maunawaan natin o mabigyan niya tayo ng wisdom o makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.